Pwede ka sa email ni Kleiner ha? Ano na? Magpasin yung picture ba sa tarp? Baka turang ka nito ang mga rin. Asa naman na? Asa gid mo yan eh? Kuyo kaya mong ninang oh, nasluyo. <laughs> amigo! <laughs> amigo, namiti sa gahan. Wak may na, birang, puros busy pa. Ah, amigo. Ah.

Mr. and Mrs. Gabonales. At ang sila sa masipang pagpapa.